Welcome to Pacalat!
Ano?
Yun na! Picture na, picture na!
Tuwing napunta nga kami ng probinsya mga be, ay talaga namang sinusulit namin. At since matagal-tagal nga rin kaming hindi nakauwi, ay napagdesisyonan namin na mag-outing at pumunta sa isa sa pinakamaganda at pinakamalinaw na tubig na pagliguan ko talaga mga be, dito sa Pangasinan. Kaya na nga si Mother, siya ang nasa front seat. Ayun na nga pala mga be, yung dinaanan namin papunta doon sa Pacalat. Kung kayo ay pamilyar o kung kayo ay taga Pangasinan at hindi pa nakakapunta dito, eh talaga namang mga beng i-search nyo na dahil sulit na sulit talaga mga be. Walang bayad ang entrance, kailangan mo lang magbayad ng cottage. Makikita nyo naman dyan mga be na ang tubig talaga ay sobrang puti, napakalinaw talaga. Ayun na nga ang mga person at inaayos na ang aming mga pagkain. Biglaan nga lang to mga be, kaya talaga lahat ng binili namin ay mga chips lang at uh, yung mga lutong ulam para nga mas mabilisan.
Wow!
Naisip din sana namin mag-ihaw mga be, kaso nga lang hassle pa kaya hindi na namin tinuloy. At sa sobrang pagkamis ko nga dito sa Pacalat mga be, eh, nangat naligo tayo agad kasama yung mga bagets. Tingnan nyo, napakasarap ng tubig mga be, parang ang fresh-fresh lang. Hindi katulad pag dagat, diba, kapag ka nalubog ka sa dagat, eh talaga namang maalat. Tapos ayun na nga si Ate Nining, lamig na lamig at hinagisan pa ni Ines ng tubig na may yelo. Kaya mas doble. Ayan nga pala dyan sila Lola. Tapos ayun na nga pala ako mga be, umahon na saglit kasi gutom na ako, diba? Saglit pa lang naliligo, gutom na agad. Saan ka pa? Tapos ayan na nga sila Ate Nining at uh, lumusong na rin si Mayan. Kitang-kita nyo naman. <laughs> Ginaw na ginaw ang person. Actually, maginaw siya mga be kasi nga parang fresh water. Pero kapag ka tumagal naman na nagbabad ka, eh okay naman. Hindi naman na siya ganon kalamig. At syempre, ayan si Momo, nagdala ng dragon seed para daw may kutkutin kami habang nakaupo dyan sa mga batuhan. Tapos nagkukuskus-kuskus nga din mga be. Yun nga lang, kailangan mo din talaga magtsinelas kasi medyo masakit sa paa kapag ka, uh, nakayapak ka lang. O, diba? Ayan o, todo bonding ang mga person. Sabi ko nga sa kanila, ay picturean ko sila. Pero isa-isa ko munang izozoom ang kanilang mukha. Tingnan niyo si Momo, parang labanos. Ayan si Mami. Tapos si Lola Udeng. Mm, diba? Ganda yarn. At si Angel. Pati na rin si Ate Nining at si Ines. O, diba? Ang mga diyosa ng ano, ng sapa. <laughs> Tapos ayan mga be, at hindi pa nga nakontento na mukha lang ang pipicturan. Dapat daw eh pati ang legs. O, tingnan mo, wapak na wapak, nag-aangatan pa. Talaga namang sinulit ang paliligo dito sa may Pacalat. Mga be, kung kayo ay ano, taga ibang lugar or naghahanap kayo talaga ng maganda at kahit papano mura na swimmingan, ito talaga ang the best para sa inyo. Katulad nga ng sabi ko, ay cottage lang ang babayaran nyo. Kung meron naman kayong sasakyan, eh parang fifty pesos lang din naman yun. At ayan na nga ang magtutropa, o diba? Kulang nga sila ng isa dahil wala dyan si Bibi dahil alam nyo na May duties, may pasok, kaya hindi rin nakasama. Tapos ayun na nga mga be, kwentuhan lang ang mga person. Talagang bihira ka na lang makakita ng ganito, no? Yung sobrang linaw na tubig mga be. Kaya kahit ayaw mo maligo mga be, maiengganyo ka talaga. At uh, take note mga be ha, walang lasa yung tubig kasi nga fresh water, hindi katulad pag sa dagat na maalat. Ayan talaga, fresh na fresh. At ayan na nga sila Momo, nakapagbihis na. Bali sandali nga lang kami mga be talaga pumunta dyan. Isiningit lang sa schedule para naman kahit papano ay makapag-enjoy. At ayan na nga ang mga first na tignan niyo si Mami, may dala pang ano, pantakip <laughs> ng ulam. At ayan na nga si Nanay. Umupo na nga dyan yung mga bata kasi sila Angel eh mga nakamotor. Ayan na, diba, naupo pa nga si Maxi. At yan si Ting o sa may gilid. Uh, mga person daw sabi ni Ines.
Welcome to Pacalat!
At natawa nga kami kay Ting kasi tignan niyo naman, nagmo-moment, kala mo yung broken hearted. <laughs> Tapos ayan na mga be, pagtapos nga namin mag-video-video at picture-picture dyan, ay bumiyahe na kami ulit. O, diba? Parang mga thirty minutes yung ano, biyahe papunta dun sa Pacalat, galing dun sa bahay nila Momo. At along the way nga mga be, ay dumaan kami sa palengke. Pagkatapos namin bumili doon, ay dumaan na rin kami dito sa may sementeryo para naman bisitahin yung mga namayapa nilang kamag-anak. Ay, talagang sulit na sulit yung araw namin mga be kasi kahit papano eh marami kaming nagawa. Ayan, nagsindi lang kami ng kandila at saka ng sigarilyo, di ba?
Wow.
Para naman masiyahan yung mga nakalibing. Tapos ayun nga mga binahirapan pa kami magsindi pero uh, sa awa ng Diyos ay nasindihan din naman. So ayan mga be, yan lang ang aming journey nung kami ay nag-swimming at nagpunta sa sementeryo. Hanggang dito na lang. Huwag niyong kalimutan mag-like, follow, and share. Paalam!